Sa detalye ng mga balita, hindi pag-aaksayahan ng panahon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga alegasyon ni dating Congressman Zaldy Co. Tinawag naman itong propaganda ng Malacañang dahil inilabas ang mga sinasabing expose ni Co sa pamamagitan ng video narration at hindi naman sinumpang salaysay. Nakita naman ito ng maraming butas na inisa-isa naman ni Undersecretary Claire Castro. Ang buong detalye sa report ni Cleizl Pardilla.
Nanindigan ng Malacañang na hindi papatulan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga alegasyon ni dating Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co na kumikbak umano ng bilyong-bilyong piso si Pangulong Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez sa mga isiningit na proyekto sa Pambansang Pondo 2025.
Ayon sa Pangulo, he won't dignify Zaldy Co's allegations. Ang mga binitawan ni Zaldy Co ay isang kasinungalingan, propaganda. Mas lumalaki ang kasalanan ni Zaldy Co sa bayan.
Para sa palasyo, nagmistulang comedy na ang expose kuno ni Zaldy Co. Ang tinutukoy ng Malacañang ang fake maleta story ng dating congressman. Ang larawan kasi ng sangkaterbang maleta na naglalaman umano ng bilyong-bilyong piso na idineliver sa bahay ni Pangulong Marcos at Congressman Romualdez. Ang petsa sa litrato, 2024 ng Enero, Mayo, Agosto at Oktubre. Tanong ng Malacañang, paano nangyari yan?
Sana po ay mapabilis rin po ng Ombudsman ang mga resolba sa mga kaso na ito at kung
Gayong Nobyembre 2024 lamang nagsimula ang bicameral conference para sa deliberasyon ng pambansang pondo. Naisabatas naman ang 2025 General Appropriations Act noong 30 ng Disyembre nakaraang taon. Pinuntirya rin ng Malacañang ang ibinulalas ni Co na hindi nakakuha ng 21 billion pesos na tongpats ang mga tauhan ng Department of Public Works and Highways. Sa halip, 56 billion pesos daw ito at napunta umano sa bulsa ng Pangulo.
Tingin sa proseso ng kontrata para pag may nakita ang hindi tama.
Katawa-tawa na po ang lahat ng sinasabi ni Zaldy Co sa kanyang script. Nakita po natin ang paiba-ibang mga kwento niya, hindi makatotohanan, pati po yung mga dates ng pagde-deliver di umano ng mga maleta. Maletang walang ibang ebidensya kundi maleta ay hindi tugma sa date. 56 billion, unang-una saan ba nanggaling? Wala siyang detalye. At ang sabi niya sa video 2 niya, eh 25% lang. At 25 million daw ang kanyang dineliver. So, saan nakuha yung 56 million, ay 56 billion? Nag-abono ba siya?
Payo ni Castro, linisin muna ni Co ang kanyang script.
Naiiba yung kanyang kwento, naiiba yung kanyang mga numero. So, sabi nga natin, itong script na to dapat sana nilinis muna niya bago siya nagsalita kasi kitang-kita yung kasinungalingan niya.
Cleizl Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.